Isa pong pinagpalang Thursday morning mga katots at mga kakwarantine. Bago ko po simulan ang ating pagninilay para sa araw na ito, pinapaalala ko lamang po, mula kahapon po ay nagsimula na ang tinatawag na Season of Creation para sa simbahan. At meron po tayong maraming uh, nakalatag dyan kung gusto nyong maging well-informed about situations and how we can help in trying to uh, protect and conserve our uh, common home. Uh, puntahan lang po ninyo yung uh, C B C P Laudato Si National Program F B page. At doon nyo po makikita. At kung gusto nyo sumali sa mga webinars, please join us. Okay po? Oh, pero siyempre, narito pa rin tayo sa Thought for the Day at ang ating magiging simpleng tanong para sa umagang ito ay, nagbukas ka na ba sa Kanya? Nagbukas saan? Sa karanasan ng biyaya ng Diyos sa buhay, sapagkat ang ating ebanghelyo hinango kay San Lucas, Kabanata lima. Mga talata isa hanggang labang, labing isa ay patungkol po doon sa uh, karanasan ni na Pedro at ang kanyang mga kasama patungkol doon sa uh, opening to grace, doon sa presence ni Lord at sa karanasan ni Lord. Uh, ang ganda nga nito dahil after a tiring day na sila ay na, nag-try manghuli, walang nahuli, ano. Tas narito, nakatagpo nila si Lord at sinabihan sila ng Lord na muli, mangisda. Wow. Siguro sa normal na pagkakataon, may magsasabi, marunong ka pa sa amin, ikaw na may anak ng karpintero, kami naman ay mangingisda. Ay wala ngang nahuli, pahuhulihin mo pa uli. Pero nariyan yung moment of grace. Why? Ito yung isang bagay na minsan ay magandang maalala natin. Sabi ko nga sa pagninilay, tatlong bagay sana. Ang una, tayo po ba ay namamangha pa sa karanasan ng biyaya sa buhay natin? Ito'y tanda kung bukas tayo sa biyaya. Yung katotohanan na every day is a blessing. No, di ba sabi nga yun sa ating mga Pinoy, every day, every gising is a blessing. No, di ba? Yung pa lamang yun, tatak na yun ng biyaya ng Diyos. Di ba tayo namamangha na, bakit kaya ako'y ginising pang araw na ito? Bakit kaya may isa pa uli akong araw na nabubuhay sa mundo? Bakit kaya may pagkain na naman ako sa plato? Hindi ba tayo namamangha o naa-amaze sa ganung klaseng katotohanan ng biyaya sa buhay? Ay lalo patigit yung iba pang mga biyaya na hindi naman natin hinihingi talaga ay dumadating sa buhay. So yun yung unang tanda. Yun yung unang karanasan ni na Pedro nang sumunod sila sa sinabi ni Lord. Hindi magka ano-ano doon sa paghila ng alambat dahil sa dami ng nahuli. May second. Dahil doon sa karanasan ng grace, ang sunod na naging karanasan at tatak nung kar- ng pagbubukas sa biyaya ay sila ay nagkaroon ng napakatinding kababaan ng loob. An experience of humility, of being humbled. Sabi nga ni Pedro, lumayo po kayo sa akin, Panginoon, ako po'y isang makasalanan. Wow! Sa gitna ng lahat ng katotohanan ng biyaya, biglang pagkikay bukas, ang nagiging pakiramdam mo talaga ay ang hindi mo pagiging karapat-dapat sa harap ng Diyos. Sapagkat yun naman ang katotohanan.
Always, if we are open to grace, the, the experience is an experience of humility. Not an experience of uh, parang tayong nag-glorify basta. Hindi. Ang una lagi dyan is nakakaramdam tayo ng kababaan ng loob. Ay, yung ba, nararamdaman pa ba natin sa harap ng Diyos, sa harap ng Kanyang maraming biyaya? And then third, ang kagandahan na nagbubukas sa biyaya ng Diyos, we always discover our mission. Sapagkat pagkatapos ng karanasang ito, sinabihan sila ni Lord, ah, mula sa araw na ito, hindi na kayo mangingisda ng isda. <laughs> Iba nang huhulihin nyo, mamamalakaya na kayo ng iba. Kita nyo, nagkamisyon sa buhay. Ang taong bukas sa biyaya ng Diyos, alam niya, may misyon siya sa mundong ito. Di ba? Sinasabi ng mga nakaligtas sa isang aksidente, may misyon pa ako. Ah, tama. Buhay pa tayo sa mundo, ang daming biyaya sa buhay natin. Pwes, may misyon ka. And trying to discover that mission is based on our openness also to the grace of God. So, tanong, bukas ka na ba sa Kanya? Kung bukas na, sana nakita natin itong tatlong karanasan sa buhay natin. Sapagkat ito'y karanasan na hanggang sa dulo ay laging karanasan ng taong nagbubukas sa biyaya ng Diyos. Okay po. Sige po, di siyempre, nariyan na nila ang biyaya ng Diyos. May mission tayo, be cyber missionaries. Evangelize through social media. Like lagi po, share po, follow itong ating page. Ganun na rin po ang ating Instagram at Thought for the Day at ang ating YouTube channel na T F T D Blessed and Blessing po. Pagbati din po natin ng happy birthday kina Venery Mendoza, kina Marites Rubio de Luna, kay Sister Josefina Peralta ng mga Canossian Sisters, kay Mila Doctolero, kay Bernadette Araño, kay Salvelin Mayores, kay Father Joey Mandia ng Opus Dei, kay Rosalinda Macasaet, kay Lea Naling, kay Luis Grabe, kay Conrado Sanlonga na dati kong estudyante seminaryo, at saka kay Mark Anthony Malabana na kaibigan natin uh, na magaling na basketball player na ewan ko ngayon, ngayon pa rin baga. <laughs> At kay Johnson Velasco, happy birthday sa inyong lahat and blessings po para sa araw nito. At eh, of course, kasama kayo sa aming prayers. And hindi doon po natatapos, lagi po tayong mananalangin, siyempre, para sa lahat. Oh, lalo na para sa ating mga taga Marinduque, na mahigpit na mahigpit na ang ating sitwasyon ng COVID, ha? Critical na halos tayo. May bayan na tayong nag-declare ng E C Q at tayo buong uh, probinsya ay uh, G C Q from ngayon, kahapon hanggang September thirty, no? So please take care and let us continue to pray, especially for those who died, and then pray for those who are still sick, and then also pray for those who are taking care of them and their beloved. Okay? At syempre po, hindi naman natin dapat makakalimutan sa buhay na ito, always be blessed and be a blessing. Ingat po kayo lahat.